Ding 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 ding. Ding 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 ding.
Yes, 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 yes. Good morning, good morning, good morning. Magandang, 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 magandang umaga na naman sa inyo mga kumare, kumpare kong expired. Ay, yes, ito na naman ang inyong kumareng expired na nagbibigay sa inyo. Ano daw yun? <laughs> Ano daw yun? Nagbibigay saya sa inyo. Ayan, tayo ay muling live para sa ating
Basta Labizares Idol.
Sabi nila, balang araw darating ang iyong tanging hiling.
uh, I-Talk to Your D J Meyora, ang inyong paboritong programa na kung saan pag-uusapan natin ang inyong problema. Problema sa inyong uh, buhay pag-ibig. Buhay ninyo na magulo, <laughs> agay, masaya, at kung ano-ano pa.
At noong dumating ang
Ito ang I-Talk to Your D J Meyora na.
hindi na maikubli ang
Gusto mo yon? Gusto ko yon? Yes! Ayan, uh, i-share muna natin ang ating live mga kumare, kumpare ko dyan na nakatutok ngayon.
sa iyong mga mata at ang takot kung sakali man ika'y mawawala.
Kamusta naman po kayo? I-share muna natin sa ating community.
Sandy Oliverio.
Yes! Uh, yan. Check na natin kung naka-live na tayo sa ating Facebook.
Nandyan ka na, di mabaliwala ang nadarama.
Naka-live na ba tayo? Ay, check natin. Pa-share naman ang ating live mga bebe girls.
Handa ako sa walang hanggan,
Thank you so much. Ayan, share natin.
di ba asahin, di ka sasaktan.
Kamusta naman kayo? Pagalawin ang baso mga kumare, kumpare ko.
Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako.
Okay. Magbabasa tayo ngayon ng liham, liham ni Aling Marieta na taga Alicia Isabela. Yes. Check na natin. Ay, ba't ganon? <laughs> Kayo po ba ay nagtanghalian, nag-umagahan, at naggabihan na sa mga kaibigan natin na naka-tune in ngayon around the world?
Sandy Oliverio, the best.
Kamusta naman kayo?
Asawa ka.
Kumain na ba kayo? Parang napakasarap ngayon mag-ulam ng tuyo, ano, sa malamig na panahon. Ay,
Hiling
malamig ba dyan sa inyo? Parang hindi. Dito mainit. Agay.
na ika'y uunahin at hindi
Ayan, ba't di ko makita kung nasaan kayo? Wala ba kayo? <laughs>
ang tadhanang nahanap.
First time nating mag-live sa ating Facebook. Tignan natin kung marami ang pupunta. <laughs> Facebook page! Yes. Uh, feeling ko mag-live na lang tayo sa ating eh, ano, F B. F B. <laughs> Pumasok na kayo. Sige na.
Mabaliwala ang nadarama.
Ayan, check natin.
Ako sa walang hanggan,
Ay, wala pa nga. <laughs>
hindi ka sasaktan.
And i-share natin sa ating uh, uh, mga messenger. Agoy.
Ikaw at ako.
First time kong mag-live sa ating Facebook page. Pa-support naman mga gagayem ko dyan, mga kumare at kumpare kong expired. Agay. <laughs> Baka magalit sila sa akin dahil expired ang sinasabi ko. Oo naman. Pa-expired na kasi tayo. Agoy. Yan, let's share it. Pa-share din sa ating mga kaibigan, mga gagayem ko dyan.
Sandy Oliverio, the best.
Diba? Ano ang paborito? Paborito. <laughs> Ano ang paborito ninyong music? Uh, ayan, uh, song. Music na nga, song pa.
Di ka na mag-iisa sa hirap at ginhawa, iibigin ka.
Nakakamiss mag-live sa radio, ano? Soon, makakabalik tayo sa radio. Ayan, dito muna tayo sa ating programa. Let's share it sa ating community. Check natin.
Basta Labizares Idol.
Ay, slow ang connection. I'm so sorry. Para mas magandang mag-live na lang ata tayo sa ating uh, Facebook, ano. O, dito na lang. Okay, let's try. Song check. Pumasok na kayo para makapagbasa tayo ng liham. Sige na. Ang title ng ating uh, live ngayon ay Hindi Mapigilan ang Bugso ng Damdamin Kahit uh, May Asawa Na.
Northern Samar Mix D J.
Yes, uh, may asawa na si Aling Marieta pero hindi pa rin niya mapigilan ang kanyang damdamin. Agoy, may ganun pala ano? Kayo ba, nararanasan niyo na din bang hindi mapigilan ang inyong damdamin sa inyong katrabaho?
Sandy Oliverio, the best.
Maraming ganon, o di ba? Sabi nga nila mga kumare-kumpare, protektahan ninyo ang inyong asawa dahil hindi nyo alam ang nangyayari. Ano daw yan? Ano daw yung hindi alam ang nangyayari sa inyong paligid? Agoy. Shoutout naman kay Dayan Balad. Oy, ah, pumasok siya sa aking page. Thank you so much. I love ya. Pa-share naman ang ating live, Bebe Kes. Maaga ako ngayon nag-live, di ba? Saya. Hmm?
Cupido, sapul na sapul ka.
Nag-live tayo ngayon sa ating Facebook page. First time natin mga kaibigan ko dyan. <laughs> Diane Ballad is watching today. Yes. Uh, thank you, thank you so much. Kamusta ka naman? Ikaw ba ay nananghalian? Nag-umagahan? Ano ang ginagawa mo ngayon? Agay. Maganda yung story natin ngayon. Totoong uh, buhay ni Aling Marieta na nagtatrabaho sa Cavite. Yeah. Ang aking kumpareng expired na si uh, J C De Guzman is tuning in today. Thank you so much. Uh, yes, ang isa sa guard sa Robertson's Department Store. Oy, hindi ko expect na dumadami na talaga kayo dahil uh, first time kong mag-live sa aking Facebook page. Thank you so much. Uh, pa-share naman ang ating live. First time ko ding mag-live ng umaga. Mm. Tignan natin kung marami ang papasok ba. Ay, magruruleta pala ako lahat ng uh, mag-share ng ating live. Congratulations kay Diane Balad. Ibibigay na natin sa kanya mamaya ang kanyang napanalunan. Yes, meron na siyang binigay na GCash. Yeah, hi. Thank you so much. Wash out, madam, from J C De Guzman. J C, mabuhay ka hanggang gusto mo kumpare kong expired. Agoy. <laughs> Thank you so much. Si kumpare kong Elmore Malana ay nakatune in ngayon. Thank you, thank you so much. Yes. May music ba ako dyan? Just press one. Agoy. <laughs> Uy, binabati ko lahat ng nagbe-birthday ngayon. Happy, happy birthday! Mabuhay kayo hanggang gusto ninyo five hundred, ano daw, five hundred years. Diba? Parang napakasarap ngayon ng inyong um, handa. Parang naamoy ko na ang pansit. Oh, ang paborito nating pansit ng bayan. Agoy. Abutin nyo na ng lima. Sige na, at magbabasa na ako ng ating liham. Oy, first time ko talaga sa aking F B page. Sana ay uh, pumasok pa ng marami. Pumasok pa ng marami. And i-workout ko ng aking F B page dahil sinasabihan na ako ng aking director, bakit daw ang F B page ko ay nakatenga? Agoy. So, ito na ang gagamitin natin forevermore. <laughs> Ah, may for forevermore. Pa forevermore. Nag-slow connection tayo. Kamusta naman kayo dyan? Pagalawin ang baso dahil hindi ko kayo nakikita ng very light. Agoy.
Hahayaan mo
Ayan. Thank you, thank you so much. And sa lahat po ng mga ginagawa ngayon, ayan, kayo po ay mag-ingat sa lahat ng papasok ngayon sa trabaho. Mag-ingat, mag-ingat, mag-ingat.
D Js.
At syempre, magdala na din kayo ng inyong payong dahil sigurado ako, Madam Auring, agay. Bukas, hindi pala, mamaya ay baka umulan. Oh, ayon sa ating uh, pananaw. <laughs> May pananaw. Ayan, syempre, magbubunot pa rin tayo ng ating pa-survey sa ating mga avid fan sa Robinson's Department Store. Ayan. Isa sa ating uh, mahiwagang bayong. Bayong, yes, may pabayong. Eto na. Magbasa tayo ng isa sa kanilang mga problema. Ah, eto na nga.
Ko rin
Sino kaya ito? Eto na, ang kanyang problema ay...
Binaliwala niya ako.
Ay, English, agoy. Parang nagsisi akong bumunot nito. <laughs>
Ito na'y
Sabi niya, Dear D J, I just want to ask a simple question.
dinig.
Haha. Why do we need to hurt by someone, someone before we meet the right person? Hindi ba pwedeng yung right person na lang ang una nating makikilala para wala nang nasasaktan? Agoy. May ganun pala, no? Manilyn Lopez Tuliao is watching today. Oy, thank you so much, ganda. I love ya. Pa-share ng ating live. Thank you, thank you so much. Um, sabi ni M J, ayan, si M J ang nagpadala ng kanilang, ng kanyang problema. Sabi niya, Dear D J, I just want to ask a simple question, haha. Why do we need to hurt by someone before we meet the right person? Hindi ba pwedeng yung right person na lang una nating makikilala para wala nang nasasaktan? English, day. Hindi ko kinaya ang English mo, day. Agoy. <laughs> Eto na nga. We need to hurt. <laughs> English talaga, day. We need to hurt. Ano daw yun? Parang wala na naman akong matinong isasagot dito. Wag na kayo kasing magtanong ng English. <laughs> Siyempre, kailangan nating masaktan muna para magkaroon tayo ng katatagan sa ating sarili. Ay, naitawid ko. <laughs> Hindi kasi pwedeng, uh, meron naman. Oh, na- naguluhan tuloy yung nagpadala ng ano, problema niya. <laughs> Why do we need to hurt by someone ba? Talagang ganyan ang buhay. Minsan na uh, gulong ng palad. Minsan talaga, mamimit mo muna ang hindi para sa'yo para naman mag-grow ka sa iyong sarili. Yes, at minsan na yung mga iba naman, namimit ang right person. Yes, uh, di ba? Ah? Parang hindi naman naitawid ang katanungan. <laughs> Hindi talaga pwede yon, di ba? Minsan talaga nami-meet mo ang right person, minsan hindi. Kasi kailangan nating mag-grow para sa ating sarili. Ah, di ba? Para masabing tayo ay matatag. Ah, di ba? Agay, naitawid talaga. Sana ay nagustuhan mo ang aking payo. <laughs> Ganun talaga. Sa buhay natin talaga, hindi mo malalaman kung right person or not right person. Ano daw? O magulo, magulo din talaga akong kausap. <laughs> Bahala ka na dyan. <laughs> Congratulations, M J, sa iyong problema na pinadala. Ikaw ay makakatanggap ng token maya-maya lamang. Yes. Manilyn Lopez, thank you so much for tuning in. I love you. Eto na nga, magbubunot pa tayo. Yes, magbubunot pa tayo. Gustong-gusto kong magbasa ngayon ng inyong mga katanungan. Eto na.
Pagmamahal sa'yo,
Sino kaya ang mapalad ng mananalo na naman? O, yung token, napakaganda ha.
mo
Neil, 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 ang aking kumareng expired na ay nakatutok ngayon. Maraming maraming salamat. I love you, kumare. Pa-share ng ating live. So, eto na nga.
tulad ng mundo tumitigil sa
Sino si M J? Hindi ko kilala si M J. Mamaya i-P M niyo ako, ha? <laughs> Eto na nga. Ay, sabi.
pag-ibig di mababago, tulad ng ilog na hindi tumitigil
Sino to? Hala. Hala siya ulit? Agoy. Ba't napakarami mo naman, Dayan?
sa pag-agos, pag-ibig di mababago.
Dayan, ikaw ulit ito. Agoy. Ay, si Dayan ng Be Active. Sino yon? Neil, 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 Alinan is watching today. Thank you so much, kumare. Eto na nga. Sabi niya, hello, D J Meyora.
Ala,
Ask ko lang po, sinong pipiliin ko? Mahal ko o mahal ako? Agoy. M J si Bebeta, ma'am. Ah, congratulations, Bebeta! Oy, thank you so much. Eto na nga, from Dayan ng Be Active, ah, from Robinson's Department Store, shoutout sa'yo.
bakit
Hello, D J Meyora. Ask ko lang po, sinong pipiliin ko? Mahal ko o mahal ako? Agoy.
magkasama
Sino ba ang pipiliin mo? Kayo ba mga mare ko? Sino ba ang pipiliin nyo? Mahal mo or mahal ako? Hmm?
lang
Kung ako, mas pipiliin ko yung mahal ako kaysa sa mahal ko. Bakit? Kasi yung mahal ako, sigurado na ako na mahal talaga ako. Eh yung mahal ko, hindi ako sigurado kung mahal din niya ako. Ah, di ba? Ah, di ba? Ganun lang kasimple. Simplehan lang natin ang ating buhay, mga kumare-kumpare ko. Kaya gaya nga nung shinare ko kanina, kung ayaw ka, mga mare-mare ko, hayaan mo na, di ba? Mas pipiliin ko yung mahal ako kasi mayroon na akong, ah, one hundred percent na mahal talaga ako kaysa naman sa mahal ko dahil wala akong kasiguraduhan, di ba? Kayo ba mga kumare-kumpare ko, sino ang pipiliin ninyo? Mahal ko or mahal ako? Agoy. Conde Marijuana is watching today! Ang aking kumaring pa-expired na ay naka-tune in ngayon. Thank you so much. Pa-share naman na ako ng ating live, mga bebekes. I love you all.
Idol.
Ayan, uh, mga ilang hours, ilang hours, hindi, twenty minutes. twenty minutes, hindi pa. fifteen minutes na lang tayong magchichikahan. Oy, maraming salamat sa inyong pagbisita sa aking F B page. Ayan. Thank you so much sa inyong pagsuporta. Hmm, thank you so much. Ayan na nga, congratulations kay M J N C Dayan ng Be Active. Ayan, isa pa, isa pa. Ah, gusto ko to. Isa pa.
Kay sarap ng minamahal,
Sana naman nagustuhan ninyo ang ating payo. Eto na.
ang daigdig ay may kulay at buhay.
Ay, ah, eto.
At kahit may pagkukulang ka,
Ma'am, ano po ang mas matimbang? Yung pa pakasalan ka kasi nabuntis ka na? Or yung papakasalan kang wala pang dahilan na anak?
isang halik
At bakit po? Agoy. Ano daw sabi?
ng
Sabi niya, Ma'am, ano po ang mas matimbang? Yung pakasalan ka kasi nabuntis ka na? Or yung papakasalan ka wala pang dahilan na anak?
ko'y
At bakit po? Ay, matindi ang kanyang pinagdadaanan, mga kumare-kumpare. Abay, kung ako, <laughs> ako na yan, hindi ikaw. Sorry na. <laughs> Hindi ikaw. Kung ako ang tatanungin, mas matimbang yung pakakasalan ka kasi hindi ka buntis dahil mahal ka niya.
ang araw
Pero okay lang din naman na papakasalan ka dahil buntis ka, 'di ba?
nag-iisa.
May responsibility ang tatay. At syempre para sa inyong mga anak. Dahil bakit nga ba yung pinili ko papakasalan ka dahil uh, wala pa kayong anak? Hmm. Dahil uh, nararamdaman ng isang tao na ikaw na yon one hundred one percent, 'di ba?
O kay sarap
Ikaw ba, Maring Juana Mariconde Ramirez, ah, kung ikaw ang tatanungin, ano ba ang mas matimbang? Yung papa-, papakasalan ka dahil buntis ka or yung papakasalan ka dahil uh, hindi ka buntis?
pag-ibig
Hmm. O, maguluhan ka dyan, bahala ka dyan. <laughs> Di ba?
Mas maganda talaga yung pakasalan ka na hindi ka buntis. Dahil, uh, feeling niya, you're the one. Agay. Diba? I'm the one. Ganon. Tapos nag-propose siya, you're the one. Will you marry me? Ganon. Napikot yung pag ganon. Agoy. Pagbuntis. Ay ginawa nila. Hindi yun pikot. Nasarapan sila sa paggawa, di ba? Ay, may, may point din naman ang aking kumaring expired. Malay mo lang. It's just a one night stand. Agay. <laughs> One night stand. Diba? Nakaka-relate ka ba, Maring Mari, Marijuana Conde Ramirez? Eto na nga, magbabasa na tayo ng ating liham or babasahin ko na lang kayo mamayang gabi. Diba? Basahin ko na lang kayo mamayang gabi ito. Parang nag-e-enjoy akong pumili ng inyong mga problema. <laughs> Ay hindi, marami din mga viewers natin ang uh, nag-aantay sa ating problema ngayon. At nag-aantay ngayon si Aling Marieta ng uh, Alicia Isabela. Babasahin ko na. Ayan, maraming maraming salamat sa mga nakatutok ngayon sa ating F B page. Thank you so much uh, sa inyong pagsuporta at sa mga nag-share sa ating live. Maraming maraming salamat. Babasahin ko na ang uh, sulat or liham ni Aling Marieta. Shoutout sa iyo, Aling uh, Marieta ng Alicia Isabela. Maraming salamat sa iyong pagpapadala ng iyong liham or problema ng iyong buhay. Hi, D J Meyora. Good evening. Oh, good evening. Umaga po kasi, uh, nag-aantay siya kasi kagabi. <laughs> Sorry na. Hi, D J Meyora. Good evening. Nakapanood kita sa mga live mo. Oh, mali. Napanood kita sa mga live mo. At natutuwa ako sa mga payo mo at sa pagkakomedyante mo. Ay, thank you so much, Aling Marieta. Talaga naman. Ako pala si Marieta Gorgia na taga Alicia Isabela. May asawa po ako at may isang anak. Pero medyo may trials po sa pagitan ng relationship namin ni husband ko.
Medyo malayo siya na nakadestino ng trabaho niya. Isang government employee. At ako naman po ay isang empleyad, emplea, empleyado din ng isang garments dito sa Cavite. D J Meyora, nagkagusto po ako sa aking coworker at medyo nag-init ang aking katawan sa kanya. Ha? Ano? Nakakainis naman tong uh, nag-iinit na naman ang katawan. <laughs> Parang, parang mag-high blood na naman ako dito. Nag-antay ako kagabi. Sorry na, ano, um, kumaring uh, Marie Conde Juana. Eto na nga. Nag-inuman po kami at nag-aya siya sa hotel at may nangyari sa amin, D J Meyora. Grabe naman ito. Nag-inuman lang may nangyari na. Agoy. Maring Mayora, lapitin din ako ng tukso. Siguro ang kantang Kiliti ng Viva Hot Babes ay bagay sa akin at ang tukso na kanta. Hindi ko kasi mapigilan. Hmm. Malinta itong ating uh, ano, liham sender. Natatakot akong malaman ng husband ko, D J Meyora. Ano po ang gagawin ko? Gumagalang, Marieta ng Alicia Isabela. Hmm? Ginigigil mo ako, Aling Marieta. Inuuna mo na naman ang iyong katiba. Ay nako! Eto na naman tayo. Ihanda na naman natin ang ating um, ang ating uh, pa-vitamin sa ating high blood. Agoy. Aling Marieta, bakit naman ganon? May anak ka na, sinasabi ko sa'yo. <laughs> Inuu- inuuna mo na naman ang kati mo, Aling Marieta, sinasabi ko sa'yo. Ah. Pero Aling Marieta, maraming salamat sa iyong pagpapadala ng liham. Ay, fun pala natin ito. Huwag tayong ma-high blood.
Basta Labizares Idol.
Baka isumpa tayo. Sorry na. Sorry na, Aling Marieta, ha. Nanggigigil ako sa iyong problema. Sa bagay, tao ka nga lang din, din naman at nagkakamali, agoy. Biglang binawi. <laughs> Aling Marieta, bakit naman ganon?
Ang aking
Siyempre, matatakot ka talaga dahil may nangyari na sa inyo. Pag nalaman niya ng husband mo, husband mo, naku, patay ka talaga, Aling Marieta.
na maikubli
O, dinagdagan ng kaba.
ay sumahap sa iyong
<laughs> Ah, ano, Mareng Juana Marie Conde, payuhan mo naman si Aling Marieta. Sige na, samahan mo akong manggigil.
ika'y
Diba? Nakakagigil tong sa Aling Marieta. Sinasabi ko sa'yo. Isa daw siyang empleyado ng uh, isang garment sa Cavite at taga Alicia Isabela. Ayaw niyang pabanggit ang kanyang Facebook page, baka malaman ng ibang tao. Patay ka ngayon, Aling Marieta. Naku, kung kilala ko talagang asawa, asawa mo, isusumbong kita. Sorry na Aling Marieta, pero ano nga ba ang uh, maipapayo ko sa'yo? Naku, tigil-tigilan mo na yan, Aling Marieta!
Ngayon, ikaw at ako.
Yes. Tigilan mo na yung kalandian mo dahil masama yan. Yes. Sa paningin ng tao, masama. Sa paningin ng Diyos, masama, Aling Marieta. Hindi ka makakatungtong sa langit. Sinasabi ko sa'yo. <laughs> Binantaan. Aling Marieta, mas matimbang pa rin ang pamilya. Yes, dahil nga ang pamilya ay importante sa lahat. Di ba may anak ka?
Best.
Ginigigil mo ako. Aling Marieta, tigilan mo na yung kalandian mo dahil nga
Hinihiling.
dahil nga Aling Marieta, pakamot mo na lang yan sa asawa mo. Umuwi ka twice a week or once a day. Once a day. Kung sobrang makati ka at hindi mo maiwasan yung uh, tukso na yan, ipakamot mo na lang sa asawa mo, Aling Marieta. Sinasabi ko sa'yo talaga. <laughs> Teka lang, hinahanap ko yung gamot ko pang high blood. Agoy, oo, yan na. Nag-high blood ng aking kumaring Marijuana Conde. <laughs>
Idol.
Ayun na nga, Aling Marieta, yun ang aking payo. Kung talagang hindi mo mapigilan, ay ipakamot mo ito sa iyong asawa. Ano po? Huwag ipakamot sa iba, bad yan. Mm, alalahanin mo, may anak ka, Aling Marieta. Ayaw mo naman sigurong ang karma ay mapunta sa iyong pamilya, tama? Hmm. Yan na, big word. Mag-ingat sa karma. Diba? Binantaan. Ganon tayo. Real talk. Diba? Maraming maraming salamat, Aling Marieta. Ang payo ko sa'yo, sundin mo dahil uh, makakabuti rin lang din naman ito sa iyong pamilya. Humingi ka ng tawad sa iyong asawa, mag-confess ka ng iyong kasalanan. Malay mo mapatawad ka niya, di ba? Wish ko lang. Baka mag-high blood din ang iyong asawa. Dahil kasalanan mo din naman, pinakamot mo sa iba, hindi sa iyong asawa, di ba?
Imperio.
Parang napaka-real talk naman tayo ngayon, ano? <laughs> Aling Marieta Gorgia ng Alicia Isabela, maraming maraming salamat sa iyong pagpapadala ng liham. Mabuhay ka hanggang gusto mo, pero sana masolusyonan mo na ang iyong problema sa maagang panahon. Yes, ah, dahil nga Aling Marieta, life is short and time is gold, ah, di ba?
Maraming maraming salamat sa tatlong nabunot. Ah, mamayang gabi ulit, ah, nine thirty, hindi pala, ten o'clock to eleven o'clock. Mas maaga naman tayo ngayon, mga kumare, kumpare kong expired. Dito din po sa ating F B page, ayan, simula ngayon at uh, forevermore ay gagamitin na natin ang ating F B page dahil nagagarit, nagagarit. <laughs> Dahil nagagalit ang ating director. Ay, maraming maraming salamat sa pumasok sa ating live. Thank you so much. I love you all. And uh, maraming salamat, Aling Marieta na taga Alicia Isabela, sa iyong pagpapadala ng iyong liham. Sana ay uh, masunod mo ang ating payo. Simple lang naman, Aling Marieta. Uh, sundin mo ang ating payo dahil makakabuti ito sa iyong pamilya. Iwasan mo na yung mga katinayan. Hindi yan makakabuti sa iyong pamilya. Okay? Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ako'y magpapaalam na naman. Ay, yes, magpapaalam na naman ang iyong kumareng expired na hanggang sa muli. Bukas, hindi pala, mamayang gabi mga kumare kumpare kong expired, at ako'y nag-iiwan ng isang kataga na kung iniwan ka, huwag kang mag-aalala.
I love the way she makes me
Dahil pagkatapos mong magpagwapo or magpaganda, ikaw din, siya rin pala ang mag-aalala.
see her winning the Miss Universe.
Yes! Uh, thank you so much. I love you all. Bye everyone!
And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven